Ito pa din ang pinakamalakas na may halagang ten thousand ngayon kung gaming phone po ang hanap natin, na merong magandang graphics sa may Call of Duty Mobile, na merong Snapdragon na processor. Kaysa ibang smartphone guys, na puro mga naka-MediaTek lang po. Dahil kung i-compare natin ang smartphone na to sa ibang smartphone sa mga ganitong presyo, eh mahihirapan pa rin silang talunin to. Dahil madalas guys nakikita lang natin ang Snapdragon seven Gen two sa mga lagpas twenty K na mga presyo. Pero itong si Poco X six five G, eh nagsisila lang po siya guys ng around ten thousand na dating fifteen K yung S R P. At kahit luma na po ang smartphone na to, wala pa rin pong bagong smartphone na makakatalo sa kanya kung gaming po ang usapan sa halagang ten thousand. Madalas puro mga naka-Helio G one hundred lang po yung mga smartphone sa mga ganitong presyo na mayroong mababang graphics sa Call of Duty Mobile. Dahil mas pipiliin ko na ang Poco X six kaysa sa may Poco X seven kung gaming lang ang usapan. Dahil mas maganda po at mas optimize sa games ang Snapdragon na processor na nandito sa may Poco X six five G at kitang-kita po yan sa may Call of Duty Mobile.
Enemy down! Get down, sniper! Reload! Cover me! Target's in sight! Reload!
Sa may Mobile Legends hindi po siya pareho naka-ultra graphics dyan, pero wala naman yung problema since super smooth siya at super stable din yan. Masyado nang malakas guys ang six hundred Antutu score kung ipang Mobile Legends lang po natin. Maganda rin po yung display natin dito na merong AMOLED one twenty hertz Dolby Vision display with Corning Gorilla Glass Victus na protection. Ang isang pangit lang po sa smartphone na to, na I think di naman na issue, is itong build quality niya. Di naka-plastic back at plastic frame lang po siya dito. Yun lang naman guys yung pangit dyan, dahil binawi naman siya sa ibang specs, katulad po ng charger, dahil naka sixty-seven watts siya. Mas mataas pa guys sa may bagong Poco X seven na forty-five watts lang. At I think build quality rin po ang number one reason kung bakit balik Dimensity ang processor guys ng Poco X seven na dating Snapdragon na sa may last year model. Dahil kung gusto mo nga ng premium na smartphone, yun guys yung malaking lamang ng Poco X seven compare sa may Poco X six na last year model. Pero alam ko naman na sa inyo guys, hindi naman na mahalaga ang premium looking kung hindi naman optimize sa mga games. Dahil mas optimize sa ang Snapdragon seven S Gen two compare sa ibang MediaTek na lagpas one million na ang Antutu score.
The loop
Killing spree! Initiate retreat! Ally has been slain.
Dahil mas makakapaglaro po tayo ng Warzone Mobile dito kaysa sa ibang smartphone na mas malakas sa kanya like ng G T twenty Pro. Brand new po itong Poco X six ko guys, at naka Android thirteen lang po siya sa box, pero meron po siya agad na Android fourteen update. At hindi lang Android fourteen guys, dahil meron din po siyang update na Android fifteen na. Kaya okay din talaga ang software update ng mga Poco ng mga smartphone. Last December guys, nag-sale ang smartphone na to ng around ten thousand sa may eight two five six at kulang thirteen K naman sa may twelve five twelve. Super panalo niyan guys kung gusto mong lagyan ng maraming games ang Poco X six dahil sa five twelve gig na internal storage. Lalo pat napakalakas na pong kumain ng mga storage ang mga games ngayon like ng Genshin Impact. Kaya sa mga gamer dyan, dapat at least naka two five six gig na talaga yung makukunin natin. Kaya hindi porket luma na ang isang smartphone ay yung bago lagi ang kukunin natin. Dahil yung mga lumang smartphone na mayroong magandang processor, yun lagi guys ang mas malakas kung i-compare po natin sa mga bagong labas. Dahil karamihan po sa mga bagong smartphone, eh bago lang po sila, tapos ang mahal pa. Kaya kung naghahanap po kayo ng gaming phone sa halagang ten thousand, eh si Poco X six na po ang pinakamalakas na makukuha natin ngayon. Thanks for watching. Ching!